Mga sanay na yung mga motor na sa ahonin.
Ay!
<laughs> Ahonin ulit yan, Kuya Ebo.
Ay!
Papunta ulit sa ahon niya.
Baka mamaya wala ka na talagang sakay. <laughs> Kapit mga kapatid!
Aahon sa kabundukan.
Yan guys, pupunta na po kami sa pag-aanihan ng sibuyas ni Tita Edith. Ayan na po, palusong, paahon, palusong! Ay! Ay!
Dito lalakad talaga kayo mamaya.
Uy, dahan-dahan! Oh, lalakad talaga kayo mamaya dyan. <laughs>
Bukod sa maglalakad, magtutulak pa.
Lalakad. Lalakad talaga kayo mamaya dyan, ah.
Hindi nagtutulak yan. Lalakad lang talaga.
Maglalakad lang talaga kayo. <laughs>
Basta makauwi.
Paahon yan, paahon. Uy, tumuturit. Ah! <laughs>
Sinaman yung bomba.
Sinapang tatay yung bomba. Pinakapaano pala eh. Pinakapahabak.
Tatawid po kami ng tatlong bundok at apat na ilog at saka limang tulay. <laughs>
Ahonin ulit.
Wow, ganda naman. Pinapatayo nila.
Kala ko yun, aahonin.
<laughs>
Bababa na ako.
Oo, oo, oo. Yun, oh, oh, karsada. Yay!
Yun.
Aro! Yung puso ko.
Maganda sana, aahon tayo.
Patikim lang yan. <laughs>
Oo.
Kaso lang, hindi ganun.
Patikim lang yan.
Ah.
Ganito makakaahon.
Oo.
Ahon pa yun.
Madalas kasi yung buhangin na gano'n, di ba?
Lalo pagka basa yun.
Oo, pagka yung tag-ulan, yung putik niya, lagkitan.
Eh, yung maganda, lagkit ang putik.
Uwe, hindi ka makakaahon dun lalo.
Oo, aahon. Yun nga yung aahon.
Hindi ah. Kasi putik na putik, kapit na kapit.
Oo, nakapit yun. Kaya lang, may kalabaw sa unahan.
Usip ka. <laughs> Eh, paano yung kalabaw hila sa tricycle natin?
Grabe, may kasama pa palang kalabaw.
<laughs> Hilahin ng kalabaw yung karma tube natin.
Late pa nung motor nila yung motor natin ay.
Sana yan.
Yan guys, paahon na naman po. Buti na lang, kalsada to. Di kami nagtulak.
Pag ganyan lang, kaya nga ho, ano eh.
Yon, kaya nga ahonin.
Tali.
Oh, bonsai na papaya. Oh, yun, nakaahon. Okay.
Para sementado.
<laughs> Oh, yan oh. Paikot kami sa bundok. Yan guys, yan.